Hello, good morning mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. Pag-uusapan natin ngayon itong <laughs> ating Pangulong Bongbong Marcos, yung pinakamamahal nating presidente dahil nagmahal lahat ng bilihin, bayarin, kung ano-ano pa sa kanyang administrasyon. Sibuyas, umabot pa sa 800 sa kasaysayan ng Pilipinas or buong mundo siguro. <laughs> So, hindi lang pala presidente si BBM ngayon, isa pang engineer or architect. <laughs> Ang isang presidenteng walang natapos, second year college dropout, aba, nagiging presidente na, engineer or architect pa, <laughs> putang ina. <laughs> Bakit? Kasi nga, nagsalita na siya patungkol dito sa tulay na gumuho dyan sa Isabela, sa Cabagan, Santa Maria, Isabela, yung bridge doon, no? So, ayon dito, Isabela, no? Matapos bumagsak ang Cabagan Santa Maria Bridge, agad na sumabak sa structural analysis si President Bongbong Marcos Jr. na personal na nagdeklarang may problema sa disenyo ng tulay. Balita din to ng ano eh, yung Abante News Tabloid yan. <laughs> Siya yung nagdeklara ha, na may <laughs> problema ang disenyo. Disenyo talaga <laughs> may problema. Talaga, Bongbong Marcos, pareho kayo ng <laughs> iniisip mo at ng iyong tulay. Pareho kayong may sayad. <laughs> Matapos ang masusing obserbasyon na tinatayang tumagal ng ilang segundo lang ha. Oh, ang obserbasyon ni BBM, ganun katalino ang ating presidenteng binoto. <laughs> Bangag niyo eh. <laughs> Segundo lang, alam na niya kung ano ang problema ng tulay. Napag-alaman niyang may mali sa bridge yung disenyo or design. Sabi dito, this is a design problem, ani Marcos sa isang ambush interview. Bumagsak ang tulay noong February 27 matapos dumaan dito ang isang dump truck na may bigat na 100 tonelada. So yung napagbintangan patuloy dito, yung dump truck <laughs> at ang disenyo ng tulay, hindi yung corruption. <laughs> Ayon daw dito sa Department of Public Works and Highways. Putangina ninyo dyan. Gumagawa-gawa kayo ng tulay, tapos ganito lang kalaki yung capacity. 44 tonelada lang or tons lang yung pwedeng dumaan doon. Eh bakit hindi ninyo lilakihan mga 200 to 300, no? Ang capacity ng tulay na yung dadaan dyan, yung may dalang mabigat. Diyos ko po naman. Ito kasi yung problema dito eh. Tapos isisisi ng mga putang inang mga bayarang vloggers ni Bongbong Marcos sa dating administration. Nag-umpisa man yan ang tulay na yan noong 2014 under PNoy administration. Hindi man yan bumagsak o under Duterte administration. Continue. 10 years nga yung tulay na yan eh. Hindi alam kung bakit inabot ng ganun katagal ang tulay na yan. So hindi na tayo magtaka. Dahil yung ayon doon sa balita ng reporter ng Net 25, ang pagmamayari di umano ng construction company na kung saan yun yung gumawa ng tulay na yan, kasabwat ang DPWH ay isang congressman. <laughs> So, alam naman natin yung mga kongresista ngayon, maraming sumisipsip sa puwet ni Martin Romualdez, sumihimod sa kanyang tumbong dahil nga may mga construction company sila gaya ni Adiong. May construction company siya. Yung si Zia Adiong, yung si One Rider Party List na yan, nakakuha ng mahigit 2 billion construction na project mula sa DPWH dahil sumisipsip kay Bongbong Marcos. At ito din, yung may-ari ng <clears throat> construction company na yan na naggawa ng tulay, eh, sabwatan din nila, substandard. Tapos ang lakas ng loob ng <laughs> mga loyalista nga na magsasabi mga Duterte, eh, tawag dito, China, o marupok daw, pa sa made in China daw, marupok. Eh ano ngayon yung tulay dyan sa ano? Sa Isabela, nagumuho. Made in Philippines yun. O marupok. Bakit? Substandard. Yung mga bakal dyan siguro, baka kawayan pa yung gamit dyan. Or kung ano man, parang kalingkingan lang siguro kaliit ang mga bakal na ginamit dyan. At ito yung sobra. Baka 80% dyan yung buhangin, 20% lang yung simento. At kung ano-ano pa ang mga ginagamit dyan. Kaya bumagsak ang tulay. Tapos sisihin ngayon ni Bongbong Marcos ang disenyo ng tulay na pagkaganda-ganda nga eh. Sisihin ngayon ang dump truck na dumaan dyan na may dalang 100 tons. <laughs> Ang bigat. Mga putragis kayo, ayaw ninyo aminin Na talagang may problema ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos, sa kanyang administrasyon, na ang tao lahat ngayon nakaupo dyan sa gobyerno ay mga corrupt dahil mismo ang presidente ay corrupt. O tingnan mo nga ngayon, no? Diyan sa oral argument sa PhilHealth na inutos niya dati kay Secretary Ledesma na i-transfer ang 90 billion pesos na pera sa PhilHealth doon sa Philippine Treasury at kukunin iyon ng Department of Finance at ilalagak sa unprogrammed funds. Mabuti na lang talaga at salamat din tayo kahit papano eh itong mga grupo ng mga Liberal Party at ibang mga manggagawa, ay mga abogado, nag-file sila ng temporary restraining order sa Korte Suprema para hindi maubos. So may 30, around kulang-kulang, 29, kulang-kulang 30 billion ang natira. At matapos ang oral arguments dyan sa Korte Suprema, napag-alaman natin na talagang sagad hanggang buto ang pagnanakaw ni BBM dyan sa pera ng PhilHealth na yan, na ulitin natin, pinondohan ko no, yung Panay Bridge na yon, eh fully funded na pala iyon ng kumpanya ng Korea, South Korea, at nangutang pa sa South Korea si Bongbong Marcos at bumira pa ng 60 billion pesos mula sa PhilHealth. Tingnan mo kung gaano kabalasubas, kakawatan ang mga putang inang to, no? At yun, ngayon pinapabalik ng Korte Suprema kay Bongbong Marcos ang 60 billion sa PhilHealth. No? Kasi mahiya si Bongbong Marcos dito eh. Dahil nung unang arguments ng oral arguments dyan sa Korte Suprema, after nun, sinabi ng itong kanyang butangirang ano, tawag dito palengkerang undersecretary, na susunod daw ang Malacanang sa utos ng Korte Suprema. So ngayon, after ng second arguments ng PhilHealth na yan, nag-utos ang Korte Suprema na ibalik ang 60 billion. So ngayon, meron daw <laughs> ito. Malacanang, sabi dito ng Pilipino, ibabalik ang 60 billion ng PhilHealth. Ibabalik kaya or nagastos na ninyo ito? PhilHealth Fund, bakit napunta sa Philippine Treasury? Alam naman natin yun eh. Dahil kukunin dito eh. Binatikos kayo dito. Tiniyak na handa silang ibalik ang pondong inilipat sa National Treasury sakaling ito ang ipag-utos ng Korte Suprema. Hoy! Nag-utos ng Korte Suprema, no? Na ibalik ninyo ang pera ng PhilHealth. Kaya sumunod kayo, oy.
Hindi ninyo pera yan, Bongbong Marcos. Pera yan ng mga miyembro. Mahiya-hiya naman kayo. Ang lakas ng loob ninyong magnakaw ng pera ng taong bayan, ipaglalamon ninyo eh, para magiging mayaman kayo. Tapos hindi ninyo pinaghirapan. Kakapal ng mga pagmumukha ng mga putang inang ito. Mga walang hiya talaga tong Marcos family, family na to.